Babae naman.
Parapet.
Hindi, hindi pang babae yun, para sa lahat yun. Tipping yun, para sa lahat yun.
Yan. Bali, anim. Anim yung pagpilian nila kulay.
Anim, oh, anim na, oh.
May combination yan, Bor.
Lalagay ko na sa bote, oh.
Pero ako, kung ako, gusto ko, yan, tatlo na yan.
Yan, pagpili.
Oo.
Ay, sa taas, oh. May kulay niya, ano?
Oh, lagay yan dito. Oo.
Yung para magnolia.
Oh, yung kulay sa gitna dito sa may porch.
Oo nga, ano, kombinasyon, oh.
Oo, combination.
Kombinasyon.
Maganda.
Oh, maganda nga yun.
Oh.
Yung tatlo sa gitna, no? Magandang kulay, no?
Okay.
Oh, maganda.
Yan kasing dark, ayan yung pagpipilian nila ng ano eh, parapet eh, green. Pero mas gusto yung chocolate eh, no?
Oh, ganda ng project namin, oh. Oh, malapit na kaming matapos.
Maganda yung army green eh. Kasi may
Oh.
Picture natin.
konti lang yung nagkukulay niyan eh.
Ano?
Ito yung isa, dalawa. Yung isa pang na, sumobra na ng timpla rin.
Maganda, maganda. Hmm.